Number 2, aalalahanin mo na others' needs come first. Unahin mo ang pangangailangan ng iba o unahin mo ang interest ng iba. Tuloy natin yung kwento kung anong solusyon ang sinabi ni Abram kay Lot sa Genesis 13:9. Ikaw ang mamili kung aling bahagi ng lupain ang pipiliin mo. Kung kakaliwa ka, kakanan ako. Kung kakanan ka, kakaliwa naman ako. Wow, para maiwasan ang unnecessary fights ay pinamili ni Abram si Lot. Na-realize ko, may mga bagay naman na hindi na dapat pinag-aawayan, lalo na kung anak ka ng Diyos. Na-realize ko na hindi bagay sa isang anak ng Diyos ang nakikipagpatayan sa material na bagay, kundi dahil sa alam niyang anak siya ng Diyos, ay uunahin niya muna ang kapakanan ng iba. Si Abram, hindi siya nagdikta kung saan lilipat si Lot, kundi inuna niya ang kapakanan ni Lot. Sabi niya kay Lot, kung saan mo gusto, Lot, ay ikaw ang mamili. Ako, dun sa lugar na ayaw mo, dun ako mag-stay. Grabe, yung leftover, yun ang sa kanya. Walang ka-pride-pride si Abram. Na-realize ko tuloy, kung matututo lang tayong kainin yung pride natin at babawasan yung pagiging proud, naku, maayos ang ating relasyon. Na-realize ko din kung gusto mo magkaroon ng matibay na relasyon sa ibang tao, kailangan makita nila sa'yo na mas concerned ka sa kapakanan nila kaysa sa sarili mo. Kailangan nila makita na mahal mo sila. Kailangan nila makita na nagsasacrifice ka para sa kanila. Ganun yung ginawa ni Abram. Tapos, pinapakita mo din sa kanila na kaya nagagawa mong unahin ang kapakanan nila ay dahil minamahal ka din ng Diyos at nagtitiwala ka sa Kanya. Parang sinasabi mo, di tayo dapat mag-away. Kung yan ang gusto mo, okay lang sa akin. Huwag ka mag-alala sa akin dahil bahala ang Diyos sa akin. Anak niya ako, kaya di ako makikipagmatigasan. Di ko gagamitin yung aking posisyon. Di ko gagamitin yung aking influence. Di ko gagamitin yung aking pagkapanganay o pagiging magulang o pagiging breadwinner. Kundi okay lang kung anong mas makakabuti sa'yo ay okay lang sa akin. Naalala ko, meron kaming employee na bagong pasok. Recently lang ito. Tumagal lang siya ng parang 2 months. Nung siya ay pumasok ay inantay siya ng aming isang employee na nag-resign na. Bale, tinuruan siya at in-endorse sa kanya ang lahat ng dapat niya malaman. Tapos, kahit nasa ibang work na yung dati naming employee, ay kapag meron siyang kailangan matutunan, ay pinupuntahan siya pag Saturday, tapos tinuturuan siya. Now, isang araw, yung bago naming employee ay nagpaalam. Wednesday yon. Tapos sabi niya, hanggang Saturday na lang siya. Ha? Sabi ko, hindi ganon kasi kailangan mo magbigay ng 30 days notice at least para makahanap ng kapalit at ma-endorse mo mabuti ang mga gagawin sa kanya. Marami kasi siyang responsibilities at maraming dapat malaman.
Nag-recommend naman siya ng kapalit at tinuruan naman niya nung Friday at Saturday. Pero pagkatapos nun, hindi na siya nagpakita. Yung pinasok naman niya ay hindi naman qualified. Basta kumuha na lang siya. At iniwan niya na hindi pa alam ang lahat ng trabaho. Now, meron ako rights na i-hold yung salary niya at pabalikin siya para mag-endorse ng tama. Kaya lang ay hinayaan ko na lang. Inisip ko na lang na baka may opportunity na ma-miss siya at kailangan na niyang i-grab. So, okay lang. Bakit? Kasi nagtitiwala naman ako sa Diyos na hindi naman nakasalalay sa aming employee ang success namin, kundi sa Diyos lang. Nag-message ako sa kanya, sabi ko, pinatawad na kita. Dalangin ko na matutunan mo na magpaalam na mas maayos next time sa trabaho at dinalangin ko din ang kanyang pag-unlad sa bago niyang nilipatan. Sabi ni Pablo sa church sa Philippi, huwag kayong gumawa ng anumang bagay dahil sa makasariling hangarin o sa paghahangad na maitaas ang sarili. Sa halip, magpakumbaba kayo sa isa't isa at ituring na mas mabuti ang iba kaysa sa inyo. Huwag lang ang sarili ninyong kapakanan ng isipin ninyo, kundi ang kapakanan din ng iba. Now, hindi ibig sabihin na pag-una sa kapakanan ng iba ay ibibigay mo na ang lahat ng gusto nila. Hindi. Kasi kadalasan, kung ano yung makakasama sa kanila, yun yung pinipilit nila. Hindi nila nakikita na sa halip na mapabuti sila ay makakasama pa ito sa kanila. O kaya naman may mga case na hindi mo dapat ibigay ang isang bagay kung ito ang magiging daan para lalo silang lumubog sa masamang behavior. Halimbawa, kung meron isang lasinggero o alcoholic sa pamilya, hindi ka basta magbibigay ng alak para lang walang away. No, hindi ganun yun. Kung ang asawa mo ay addicted sa porn o online gambling, ay kung kailangan wag bayaran o paputol mo ang internet, gagawin mo at hindi mo sasabihin pinagbibigyan ko na para walang away. No, mali yun. Ang sinasabi ko ay magiging selfless ka dahil gusto mong unahin kung anong makakabuti sa isang tao. Si Abram ay selfless dahil gusto niyang umunlad si Lot. Inuna niya ang kapakanan nito. Hindi ako makikipag-agawan sa'yo sa malapit sa tubig. Mas uunlad ka dyan, then okay, go. Grabe. Tapos isa pa, hindi niya ito tinuring na kakumpetensya para sa kanya. Walang problema kung mas yumaman ito kaysa sa kanya. Nakita ko maraming tao ang sa halip na tumulong para umunlad ang kanilang kapatid, kaibigan, katrabaho at iba pa, ay kakainggitan ito o hindi susuportahan kasi ayaw niyang malampasan. Si Abraham hindi ganon. Kontento na sa kanyang spiritual blessing at spiritual reward na meron siya. Yung material reward ay bahala ang Diyos kung ano ang plano para sa kanya. Kung dadagdagan ito, okay. Kung hindi, okay lang din. Basta para sa kanya ay kung mawala man siya sa mundo na ito, ay at least masasabi niya na may mga buhay na nagbago dahil sa paghahangad niya ng ikakabuti nila.
Kaya kaibigan, sino ang mga taong umunlad dahil inuna mo ang kapakanan nila? Nagbigay ka ng time para sila i-mentor o i-disciple at ngayon nakikita mo na silang umuunlad sa material na bagay at ganun din sa kanilang spiritual na kalagayan. Now, ano ba yung picture ng isang tao na sarili yung inuuna at hindi ang kapakanan ng iba? Halimbawa, heavy traffic. Ang gagawin mo, magka-cut ka para mauna ka at wala kang concern kung makadisgrasya ka o merong magbanggaan sa likod mo. Basta ang gusto mo, mauna ka. Sa trabaho, gusto mo na sa'yo lang yung credit kahit na team effort ang nangyari. Sa pila, sisingit at sisingit ka at hindi aalalahanin ang mga taong nagtsatsaga magantay. Sa pakikipag-usap naman, may mga taong nag-i-interrupt ng sasabihin ng iba kahit meron pa itong gustong sabihin. Pwede din sa isang boarding house na merong common supplies. Ang nangyayari, siya lang nang siya ang umuubos ng toilet paper, kitchen supplies, tapos hindi pinapalitan. Kaibigan, ano ang point? Kahit sa maliliit na bagay ay ipakita natin na others' needs come first. Na-realize ko para sa kapayapaan, kailangan ay willing kang mawalan. At yun ang ginawa ni Abram. So tingnan natin kung anong ginawa ni Lot sa offer ni Abram. Genesis 13:10, tumanaw si Lot sa paligid at nakita niya ang kapatagan ng Jordan hanggang sa Zoar ay sagana sa tubig. Katulad ng lugar ng Eden at ng lupain ng Ehipto. Nangyari ito noong hindi pa nililipol ng Panginoon ang Sodom at Gomora. Wow, sabi sa talata ay tumanaw si Lot sa paligid at nakita niya na ang kapatagan ng Jordan ay masagana sa tubig. At sa isip niya, yes, ito na ang blessing. Maraming tubig doon at kahit kailan ay hindi na kami maapektuhan ng tagtuyot. Sa wakas, dyan ay magiging successful ako lalo. Now, ito ang problema. Hindi natin nakita na nanalangin si Lot o kumonsulta sa Diyos. Kung hindi, tumingin siya, nag-process siya, nagdesisyon sa sariling lakas at pangunawa. Then, sabi sa next verse, kaya pinili ni Lot ang buong kapatagan ng Jordan sa silangan, sa ganong paraan naghiwalay sila ni Abram. Ang bilis ng desisyon ni Lot, hindi man lang niya isinalang-alang ang kanyang spiritual growth. Hindi man lang siya humingi ng gabay sa Diyos. Ang naging basehan niya ng desisyon ay maganda yung lugar. Ang desisyon niya ay nakabase sa mas mabilis at mas komportable. Kaya kaibigan, hindi lahat na nakukuha mo ng madalian at komportable ay blessing. Mamaya malalaman natin kung ano nangyari kay Lot. Blessing nga ba talaga? Kaibigan, kailan ka huling nagtanong sa Diyos bago ka nagdesisyon? Lord, ito po bang pinaplano ko ay magiging daan para ako lumago sa relasyon ko sa iyo?
Lord, ito po bang desisyon ko na ito ay pagpapakita ng pagmamahal sa ibang tao? Lord, magagamit mo ba ako sa trabaho na ito o sa lugar na ito? Lord, makakatulong ba itong desisyon ko sa aking goals, sa sarili ko, sa pamilya, sa relasyon nating dalawa, at sa ministry? Kaibigan, mag-ingat tayo sa ating mga desisyon kasi madaling kagatin ang temptation na maganda ang buhay sa labas kaysa manatili sa presensya ng Diyos. Inisip natin masaya, maraming barkada, maraming good times, makakadiskarte tayo ng malaki, makakapagrelasyon tayo ng iba-iba kasi malaya ako. Kaibigan, huwag ka maniwala sa kasinungalingan ng dyablo. Si Lot, nakita niya yung greener pasture. Maraming benefits, malaking potential, maraming opportunity na kumita ng malaki. Pagkakataon na maging big time, ma-promote. Kaya lang ang problema ay malayo naman siya sa Diyos. Tapos andun pa yung mga wicked people sa Sodom at Gomorrah, nahihila sa kanya palayo sa Diyos. Kaibigan, ang paglayo mo sa Diyos o pagdidesisyon na hindi kasama ang Diyos ang magpapahamak sa iyo. Yes, for sure, kumita siya ng pera doon. Pero kung babasahin natin ang mga susunod na chapters, nawala ang lahat ng ito kay Lot. Nawala ang kanyang bahay, nawala ang kanyang asawa, nawala din ang kanyang mga sons-in-law, nawala din ang kanyang moral compass. Si Lot ay isang halimbawa ng isang Christian na gustong dumikit ng malapitan sa sanlibutan at inaakala niya na hindi siya maapektuhan. Isang paa sa sanlibutan at isang paa sa kaharian ng Diyos. Kaya lang, hindi ito pwedeng mangyari. Ito ay mauuwi sa kapahamakan. Sabi sa Lucas 9:62, ang sinumang nag-aararo at palingon-lingon ay hindi karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Kaibigan, kung nagdesisyon ka na sumunod sa Panginoong Hesus, tingin ka lang sa direksyon papunta sa Kanya. Huwag ka lingon ng lingon sa likod. Si Lot, tumingin sa likod. Naku, nakakamiss ang party. Masaya sa Sodom at Gomorrah. Nakakamiss ang barkada. Nakakamiss ang ex ko. Nakakamiss malango sa alak at droga. Kaibigan, tingin ka lang sa Diyos at mapapabuti ka. Kasi hindi ka pwedeng maglingkod sa Diyos and at the same time, naglilingkod ka sa pera o bagay o kung ano man yan. Kaya sabi din sa Mateo 6:24, walang aliping makakapaglingkod ng sabay sa dalawang Panginoon. Kaibigan, hindi mo kayang mamuhay para sa sarili mo and at the same time, ay gusto mo ring i-please ang Diyos. Kung pipilitin mong pagsabayin ng dalawa, alam mo kung ano mangyayari? Mawawala ang dalawa na yan. At kahit isa, wala ka sa bandang huli. Si Abram, iisa lang ang master. Hindi siya namangka sa dalawang ilog. Lumalakad siya sa direksyon ng Diyos. Mas mahalaga sa kanya ang relationship kaysa sa pera. Parang ang Panginoong Hesus na inuuna ang kapakanan natin. Sabi sa 2 Corinthians 8:9, hindi kaila sa inyo ang kagandahang loob ng ating Panginoong Hesukristo.
Kahit na mayaman, naging mahirap siya upang mapayaman kayo sa pamamagitan ng kanyang pagiging mahirap. Napakabuti ng Panginoong Hesus. Siya ang perfect example ng pag-una sa kapakanan ng iba. Mayaman siya pero naging mahirap upang tayo ay yumaman spiritually. Sa isang probinsya sa Western Oklahoma, November noon, ay may isang single mom na pinagkakasya lang ang kanyang kita para sa kanilang dalawa na anak niya. Nagtatrabaho siya ng mahabang oras sa isang grocery store para mabuhay lang ang kanyang anak. May pagkakataon na halos hindi sumapat ang kanyang kita. Pagkatapos niya magtrabaho, aalagaan naman niya yung kanyang 2-year-old na anak. Tapos tinutulungan niya pa rin yung isang matanda na kapitbahay, lalo na kapag ito ay may pinapabili. Malapit na ang Thanksgiving noon at nagkaroon siya ng burden na tumulong sa ibang tao. Nagtawag siya sa mga charity institution hanggang finally may nakita siyang nursing home na nangangailangan na mag-style ng buhok ng mga nakatira doon. At nagpaalam nga siya mag-leave dun sa kanyang boss na ayaw pa sanang pumayag. Pero sa bandang huli, pinayagan na din siya. Dumating ang Thanksgiving at nagsimula na siya mag-ayos ng mga buhok ng pasyente. Yung iba naka-wheelchair, yung iba nasa kama, yung iba ay tulog. Karamihan halos hindi nagsasalita, pero ganun pa man ay pinagsikapan niyang pagandahin yung kanilang mga buhok para sa pagbisita ng kanilang mga mahal sa buhay. At sa konting oras na yon na binigay niya, ay marami siyang napasaya. Kaibigan, others' needs come first. Dalangin ko na sa grace ng Diyos ay magawa nating ibuhos ang laman ng puso natin upang mapuno naman natin ang iba.